Naglalakad na naman tayo. Pero bago ang lahat, ganito muna ang eksena. Mag-video muna tayo. At nagkataon lang din na maganda ang panahon. Maganda ang sikat ng araw. Pero malamig pa rin. At nadaanan na naman namin ang mga ibon.
Ito na naman tayo. Binisita na naman natin sila. Binisita na naman natin ang mga ibon. Yung tubig talagang nag-ice, oh. Kaya naglalakad lang yung ibon. Ayun, mayroong parte ng tubig na nag-frozen. Kaya ayan. Ayan sila. Ganyan, park ito dito guys. Oh, kaya ayan, kung mayroon kang aso, pwede mo rin ipasyal dito. Ang garden. Kasi winter, kaya hindi pa nag-umpisang magtanim. Ayun, ganyan pa sila. Ganyan. Ang prey. Is that prey? This one? They don't harvest it, eh?
Spray.
They don't harvest, eh? The spray?
Nee.
Just leave it like this.
Ja, maar ze kunnen nog, hè.
Ah, yeah. It's still good.
Het is winterprei, hè.
Ah, yeah. That is winter prey.
Ja, dat,
Yeah. And here, they're still busy
Waar?
digging the ground there. Yeah. Ready for planting.
Ja, volgende maand, hè.
Yeah.
Maart.
Yeah.
At ayan, kapag naglilinis sila, ang mga damo ay kanilang iniipon at ginagawang compost. At ginagamit din nila na pataba sa kanilang mga pananim. At ang puno na ito ay nagkaroon din ng bunga, pero hindi yata pwedeng makain. At ayan, sinubukan niyang buksan.
Money?
Pero matigas ito.
You found something? Ah. <laughs> Yeah.
Dat groeit daar ook, hè.
At patuloy lang tayo sa paglalakad. Pauwi na tayo.
At pansin ko ang mga damo ay malulusog. Kapag meron kang alagang kalabaw at baka, abay, tuwang-tuwa sila nito. At hanggang dito na lang mga ka-EuroPinay, maraming salamat sa panonood.